Ah, yun nga, kung ikaw, kung sabi mo kanina hindi ka rin nagsu-subscribe sa religions talaga. Pero kung ikaw, kung i-explain mo lang sa mga words na maintindihan namin, a- ano yung paniniwala mo sa totality ng buhay natin dito sa mundo?
Um, so on the one hand, I think that there is a higher power.
Gets, me too.
I don't care if that higher power is Yahweh, Abra- like the God of Abraham, you know, if it's Allah, if it's, it doesn't matter to me.
Oo. Mm.
Basta may higher power.
Mm.
Um, what I think, ito, now I'm pulling from my more Buddhist and esoteric stuff.
Mm.
What I think it is, the higher power is, is somebody who has expanded their consciousness. Na, um, so much so that they're able to, kasi, ewan ko kung nakita mo na yung video ni Carl Sagan explaining about difference kunyari between two D and three D.
Mm. Oo.
Na, alam mo yan?
Panood ko yun, napanood ko yun.
Okay. So, yun, yun din ang same sa akin.
Yun din yun, oo.
So, the difference between three D and four D or five D, six D, na there are for sure other dimensions that we are not able to experience, to see, to comprehend.
Mm. Ay, ako na-experience ko na. Eh, joke lang, oo.
<laughs> So, yun.
Oo.
I think yun ang higher power.
Mm. Yung parang in-explain ni Carl Sagan doon, kunyari, di ba, Tito, kung, kung sa two D mo lang titignan to, it's either flat lang siya na bilog, no?
So, oh, you have, uh, yeah. Uh, so, parang ang ginawa niya, may table siya.
Tapos, oo.
On that table, may square.
Mm.
In that square is, ano nga ba yung tawag niya? Parang flatland. Sabihin natin flatland.
Oh, flatland ka, oo.
Okay. And then, you live in flatland. two D ka lang.
Oo.
Flat ka lang.
Oo.
So you only, exp- linya lang.
Linya lang. Linya lang nakikita mo, oo.
Linya lang.
Ito, linya lang, oh, yan, oo.
You only experience up, down, left, right.
Mm.
Wala kang, wala kang like in and, in and out.
Oo.
So if something from three D, if an apple were to come in and touch down onto your flat land, hindi mo maiintindihan yun.
Mm. Mm.
Kasi ang makikita mo lang siguro dalawang da- mga dots lang.
Yung ano lang, yung ilang linya lang nung ano, oo.
Oo. Hindi mo maiintindihan. Same, same for us.
Oo.
Na something in that lives in four D, five D, hindi natin,
In the higher, oo. Hindi natin mape-perceive ng tama.
yeah.
Tas parang ang ginamit ng ano dun na ano nung, nung four D, yung Tesseract, di ba? Yung parang square, yung square na merong extension sa, pero ano lang yun, di ba?
Tesseract, oo. Yes, oo.
Parang theoretical lang yun, wala talagang, walang physical representation ng four D.
Yeah. Yeah. Mm. That, that is a three D representation of a four D object.
Of four D, yes, oo. Sobrang interest ko rin yan.
Uh-uh. Same, same with like a cube.
<laughs> Oo.
For somebody in two D land, a cube is a square.
Mm.
They can, siguro, they can like try to draw a cube, pero hindi nila mai-experience yung cube. Hindi nila alam kung ano yung cube.
Mm. Mm.
May representation lang sila of a cube in two D.
Mm.
Oo.
Sa'kin din same na yun ako parang medyo sure na nga akong may ibang dimensions nga na hindi pa lang hindi pa natin kayang i-perceive o hindi pa natin pero yun nga, sure through meditation and all ganyan-ganyan.
Mhm.
Medyo nagkaroon na ako ng glimpse dun sa <chuckles> sa other side nga, oo.
Yeah, yeah. Oo.
Ay, okey sige yung expound mo pa yung belief mo nga.
Ah, ano pa ba yung sinasabi ko?
Ayun, ay may may isang may isang being na oo.
Ah, uh, yeah, so yun, may being na higher higher power.
Mm.
Um, and at the end of the day, kasi anong nangyayari, I think, ginagamit natin ang religion for morality.
Hmm.
Pero we can we don't need religion for morality.
Mm, totoo.
Um, may book ako na binasa na sinulat ni Dalai Lama, uh, Beyond Religion, na parang ang pinopropose niya is parang we do away with religious institutions.
Hmm, hmm.
Parang may set of morals na lang tayo.
Mm.
Same with um, same with Immanuel Kant.
Ah, Immanuel Kant, oo.
Yun din ang uh, philosopher na parang basically do unto others what you oh, golden rule, exactly.
Philosopher. Oo, golden rule, oo.
Do unto others what you want others to do unto you. So na parang yun ang maxim, yun ang idea that we should be living by.
Hmm. Mm.
Kasi hindi naman natin kailangan ng religion to say you you can't kill your you can't kill other people, you can't steal, you can't na parang obviously we shouldn't do those things kasi pagka ginawa sa atin, ayaw natin.
Mm. Mm. Ayaw natin.
So yun ang yun ang sa akin na that's why I don't like religious institutions. And um teka, trying to expand more on yun, higher power doesn't matter um who the higher power is, basta meron.
Mm, sige.
And that um may reincarnation.
Tsaka sa'kin din kasi sa view ko yung sinasabi mo dun sa religion ay sa religion as basis for moral or for morality.
Mhm.
Para sa'kin kasi parang hindi rin matatawag bang tunay na morality yun kung ginagawa mo siya for a reward of heaven or for a reward of acceptance of the Lord?
Exactly.
Hindi ba ang ang dapat na good is for goodness sake talaga, 'di ba, na parang
Oo, exactly. Na ginagawa mo kasi ganun ka kasi ayaw mo ng nung opposite.
Oo. Tsaka genuine, oo.
Oo, mas genuine.
Genuine na gusto mong tulungan yung tao, gusto mong may magawa gano'n, 'di ba?
Yeah. Hindi yung hindi yung ah magbibigay ako ng pera kasi points yan sa akin.
Plus point plus points kay God. 'Di ba parang 'di ba parang mas ano pa nga yun, mas immoral pa nga yun.
Oo. Kaya nga eh, kaya nga.
<laughs> Oo.
Parang mali. Oo.
Ako naman mata ako rin very same tayo ng ano, pero sa akin meron din akong parang 'pag ina-analyze mo lang philosophically talaga yung yung existence ng mundo, tsaka kung ilalagay mo siya sa logic, lagi ako nauuwi na kasi parang Alam kong nage-gets ko na yung love, yung, ah, ah, tawag universal love nung higher power or ni God.
Mhm.
Medyo nararamdaman ko siya. Pero 'pag nilalagay ko siya sa logic and tinitignan ko rin yung buhay ko, buhay nating lahat. 'Di ba parang titignan mo pure kahit sa philosophy napakaano nung suffering, 'di ba?
Mhm.
Ang daming suffering pero at the same time ang dami ring meaning. Ang dami ring fulfillment and all.
Mhm.
Tas nauuwi ako sa conclusion na parang yung yung view ng re mga religions kay God na yung omnibenevolent siya, yung all good, all loving.
Mhm.
Parang 'pag tinitignan ko yung universe, parang hindi naman.
Hmm, oo, yun din eh.
Para pati mundo kahit makakita ka lang ng pulubing hirap na hirap diyan o kaya ano, parang hindi. So, parang nauuwi ako sa parang parang, ah, perception, 'di naman conclusion kasi wala naman ako ayoko naman mag-conclude.
Hmm.
Na kung ilalagay ko yung sarili ko na tataas ako ng tataas yung consciousness, tataas ng tataas yung power ko kung ano man, kung ano man yung kaya kong gawin. Hindi ako gagawa ng something dahil mahal ko lang siya, eh. Ano mapapala ko dun? Like, 'di ba parang kunyari mag-aalaga ka ng aso, mahal mo yung aso, mahal mo yung aso, pero may nakukuha ka rin dun sa aso, 'di ba?
Mhm. True.
Yung sa yung unconditional love ni God parang sa'kin, kung ilalagay mo siya ng parang iniisip ko kasi kay God para siyang great architect of the universe, eh, parang gano'n.
Hmm.
Tsaka kung ilalagay mo pa sa onting modern, para siyang programmer ng isang napakagaling napakagandang simulation.
Hmm.
So, nauuwi ako sa ano na parang it's either sobrang galing niyang programmer nga na gumawa siya ng ganyan na parang wala siyang wala siyang design na kung anong mangyayari dun sa istorya.
Mhm.
Pero gumawa siya ng parang ito yung kapupuntahan nung ito yung mga possibilities na pwedeng mangyari or hindi, and kaya niya ginagawa yun for entertainment.
Hmm. Oo, yun nga. So it's it's either it's either you have somebody who is like a god who is all powerful but all powerful, all knowing, but is malicious, or uh, a god who is not all powerful or all knowing.
Mali, oo. Oo, omnibenevolent siya pero hindi siya all powerful.
Oo. So yun ang yun ang parang yun ang conclusions, yun ang yun ang possibilities eh.
Mm.
Kasi on the one hand, sige, tingnan mo, sige, he's omni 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 all good, like hindi, wait, wait.
Benevolent, oo. All good, all good.
He's all powerful, all knowing.
Mm, omniscient.
Oo. Pero if that is the case, bakit naghihirap ang tao?
Mm.
Bakit, you know, ang daming ang daming tanong eh.
Mm. Oo, ang daming tanong, eh.
Tapos ang usually ang sagot is, oh, because of evil, because of you know, Satan, because of whatever.
Mm.
Eh so eh, hindi, kung sige, sabihin na natin, allow natin 'yon.
Bakit din siya gagawa?
Sige, it's Satan, evil, all of that.
Mm.
Eh akala ko all powerful siya. If he's all powerful,
Ba't di niya kayang snap of a finger lang, oo.
exactly, 'di ba? So yun ang Yun ang
Kasi yung free will daw. Kaso kung may free will nga, wala ring hindi siya all powerful kasi ang all powerful absolute power, walang imposible, eh, di kung may imposible na, di wala na nga, di hindi rin.
Oo. Exactly. Yeah.
Pero yung napo kasi ako 'pag tinitignan ko nga 'di ba yung parang ako philosophically, ang view ko, ah, parang ang goal ko sa buhay ko is magkaroon ng epic na buhay or magandang istorya.
Mhm. Mhm.
Na kung ako yung hindi siya main I mean technically main character syndrome, pero parang kasi kung titignan mo yung buhay mo lalo na kung alisin mo na yung religion I mean, kailangan mo tignan yung buhay mo na gano'n para magkaroon ng fulfillment and worth yung pagbubuhay mo dito.
Oo.
Pero hindi siya yung hindi siya yung technically main character na selfish, na na oo, na na narcissistic.
Oo. Na ikaw dapat nasusunod kasi it's your story. Oo. Oo, hindi, hindi.
Hindi siya gano'n. Parang kumbaga main main character ka dahil ginagawa mo ng magandang istorya yung buhay mo.
Hmm.
Na hindi naman necessarily lagi ka lang masaya, may adventure, merong may may struggles, may, eh, may adventure kung titignan mo and minsan 'pag tinitignan ko nga yung buhay ko na parang gano'n, ang exciting nga, ang ganda.
Mhm.
So parang, oh my God, hindi ba hindi kaya ito yung pinaka point is mag-enjoy rin siya sa sa nagiging buhay natin.
Mm. 'Di ba? 'Di ba? Medyo yun din ang sa tingin ko kasi like, you know, medyo hedonistic. I have hedonistic tendencies na parang if it feels good, if it um brings me pleasure, not in a not in a just sexual way, ah, just if it brings me pleasure, you know, I'll do it.
Oo, oo, gets. Mm. Oo. Oo.
Kasi masaya. Ano, parang yun ang yun yung ano ko ngayon, bio ko sa sa I G, for the plot.
Masaya, oo. Oo. For the plot, oo. 'Di ba gano'n, oo.
Oo.
Talagang yung paggawa lang ng magandang istorya sa buhay mo, eh, 'di ba?
Oo. Kaya nga, parang just if masaya, if it brings me, if it if it satisfies me, 'di ba?
Mm.
Parang why not?
Tapos may belief din kasi ako na yung <tsk> yun nga, yung yung universal consciousness nga na parang yung yung si God, yung idea ni God is parang siya yung totality nga ng consciousness nating lahat, ah, ng buong consciousness ng universe or totality ng universe.
Mhm. Mhm.
And yung harmony ng universe, lahat, pati yung harmony ng physics, ng chemistry and all, ng quantum mechanics is siya yung embodiment ni God.
Mhm.
So, may view ako na ako, bilang part ako ni God, ako rin si God.
Mhm.
And 'pag na-harness ko yung power and consciousness ni God, powerful ako. So, parang iniisip ko na na kung ginagawa ko nga yung buhay ko ng maganda yung istorya ko, pinapasaya ko rin si God, parang gano'n. <laughs>